Pulutan to.
Malapit na to sa ano eh, di ba? Pulang lupa na yun nandun. Sa unahan, paglikuron, sementeryo na. Di, da, ito yung dating ano, yung kangkungan. Yung may bakod na yero.
Ay, hindi, malayo pa.
Malayo pa ba yan? Oh, yung mali si sir siguro, kinuha yung ano. Kinukuha kasi ni Ruby yung cellphone. Gago talaga to siya.
Mabait yata sa
Yo.